Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nauwi sa girian at tulakan ng kilos-protesta sa Embahada ng Estados Unidos sa Maynila ngayong araw upang kondenahin ang umano'y pakikialam ng nasabing bansa sa giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas sa Gaza. Bago makarating ng embahada ay nagmarcha ang apat na raang militanteng kabataan, miyembro ng mga progresibong grupo at ilang mga Muslim sa mga kalsada sa Maynila, sigaw ang panawagang tigil putukan at ganap na kalayaan ng Palestine. Sinalubong naman ng mga ito ng barikada ng mga pulis, ngunit hindi natinag ang mga rallyista at pilit na nilampasan ng mga otoridad upang makarating sa tapat ng U S Embassy. Ayon sa grupong Anakbayan, anim na rallyista ang sugatan. Magtatanghali na nang natapos ang protesta na nagdulot ng pagbigat sa daloy ng trapiko sa kahabaan ng Roxas Boulevard at Taft Avenue. Daan-daang patay na tilapia nagsimulang magpalutang-lutang sa Cañacao Bay sa Cavite City. Ayon sa mga residente, nagsimula silang makaamoy ng masangsang na amoy noon pang linggo ng gabi. Dahil dito, napilitang lumikas ang nasa tatlumput isang pamilya sa isang evacuation center. Ayon din sa mga volunteer, nakapagpuno na sila ng two hundred twenty na sako ng patay na isda mula kahapon na kanilang inilibing sa kalapit na landfill. Personal na rin bumisita si Cavite City Mayor Denver Chua upang kumustahin ang sitwasyon ng mga residenteng naninirahan sa gilid ng dagat. Hindi pa tukoy ng otoridad ang sanhi ng malawakang pagkamatay ng mga isda. Ngayong papatapos na ang anihan, iminungkahi ni Department of Agriculture o D A Assistant Secretary Arnel de Mesa na hindi dapat lumagpas sa forty-eight pesos kada kilo ang presyo ng locally milled rice sa bansa. Sa isang radio interview kay de Mesa, sinabi nito na nananaig pa rin sa local markets ang presyo ng regular rice sa forty-one pesos per kilo habang forty-five pesos kada kilo naman ng well-milled rice ngayong patuloy pa rin ang harvest season. Aniya, hindi dapat lalampas sa forty-eight pesos ang presyo ng regular at well-milled rice hanggat mayroon pang stock nito. Kamakailan, nagbabala ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice sa publiko na kumuha lamang ng sapat na makakain, partikular na sa kanin, upang maiwasan ang leftovers o mga tira-tirang pagkain. Kasunod ito ng ulat ng institusyon na umaabot sa seven point two billion pesos na halaga ng bigas ang nasasayang sa bansa taon-taon. Kaugnay nito, iminungkahi ni House Deputy Majority Leader Janet Garin kahapon na muling buhayin ang panukalang batas ni President Ferdinand Marcos Junior noong senador pa lamang siya na Senate Bill eighteen sixty-three o Anti-Rice Wastage Act of twenty thirteen na naglalayong pagmultahin ng twenty thousand pesos hanggang one hundred thousand Pesos ang restaurants, canteens at iba pa na hindi nag-aalok o pumapayag na maghain ng mas mababa pa sa isang cup ng kanin o half rice sa customer. Dagdag pa ni Garin, malaki rin ang maitutulong sa mga consumer at magsasaka ng paglalagay ng sweet potatoes o kamote bilang alternatibo sa kanin sa restaurant menus. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.